And welcome back guys to Teacher DexTV. So sa ngayon pag-usapan natin yung presyo ng ayam ketawa or laughing chickens. Ayan. Magkano ba yung presyo ng manok na tumatawa o ketawa? Silip muna tayo sa ating likod ng manukan. Ayan. Sa yung likod bahay natin, ayan, may manukan tayo. And then napakainit ng panahon ano, kasi last day na ng April ngayon, May na bukas. Tuyong-tuyo ang paligid. Ayan, so yan na kagad ang ating ketawa breeder. Ayan, ketawa chickens, breeder age. Magkano nga ba yung ganyan? So, nagtanong tayo dati sa isang pinagkakatiwala nating breeder sa Tanay. So, yung dalawang ganyan, eh, papatak ng six K. Kasi three K ang isa yan, oh. Kapag uh, bago pa lang paitlog yung, yung hen and then yung rooster. So, pares na yun. Hindi ko lang alam kung three five at saka two five ang presyo. Kasi ang turing niya ay six K. Ayan. So, meron na tayo ngayon ditong mga sisiw. Ayan. Yung sisiw na ganyan, hindi ko alam ang presyo kasi ang binili ko, yung binili ko yung tatlong iyan ay month old. Ang month old na nabili natin ay seven hundred, uh, nine hundred ang isa, kaya two thousand seven hundred yung tatlo. Now, pinadeliver lang natin, kaya <laughs> nag-add tayo ng three hundred. So, from nine thousand, uh, three thousand, uh, two thousand seven hundred naging three thousand. So, pamatak ng one K ng isa. Kasama na yung ano, yung bayad sa deliver. Ayan, so may dalawa tayong sisiw dyan. Ito yung pangatlo. And then, ayun, meron pa tayong uh, mga butas na. Ay, may crack na. Oh. May crack na yung mga eggs. So, isa. So, yan isa. Tukoy na yan. Malapit na yung ma-hatch. And then, ayun pa yung isa. So, pangalawa na. So, meron na tayong tatlo and then dalawa. So, lima. Ayos na rin. Ay, may sure na tayo na mapipisa talaga. And then, ito yung ating hen na nakapag-hatch nung ating month, uh, three weeks old ngayon. Dalawa yan. So, ang pisa niyan, isang five at saka isang four. Ayan. So, meron tayong nine na three weeks old. So, magkano nga ba yung ganyang mga, mga hen? Ayan. So, mahina na dyan ng two thousand ang isa. Gawa ng uh, unang-una, subok na. So, tukoy na na nakakapagpisa sila. Ayan, proven na nag-hatch, nag nangingitlog, and then nakakapag-lay talaga ng eggs. So, ang minimum price nila is nasa two thousand ang isa. Ayan, so ganun talaga kasi hindi naman ito yung Tagalog lamang. So, native ito sa Indonesia. Oo, mura lang yan sa Indonesia. Kaya lang, since ang ginawa nga nung ating mga binilan ay nag-import sila, kaya nag-add sila ng presyo kasi hindi naman ito karaniwan sa atin. Ayan, so maintindihan ninyo yun kapag breeder o nag, uh, ano din kayo ng mga manok. So parang uh, aso lamang din, di ba? Siyempre yung mga aso ng mga ibang breed, maliban sa Aspin, mas mahal ang presyo. So ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, ayan, nasa unahan na yan. Ganyan lang kalaki yung breeder natin nung nabili natin ng nine hundred ang isa.
So month old, nine hundred ang isa, nabili natin uh, mahigit isang taon na yan. Mahigit isang taon na natin nabili yan nung nag-aalaga pa tayo ng Kabir. So ang inalagaan ko dati, Rhode Island, then Kabir, bago yung Ketawa. Nagdongtaw pa nga tayo, kaya lang sumikip ang kulungan natin, kaya tinigilan muna natin mag-alaga ng ibang breed. So sa ngayon na yan, masigla ang ating mga sisiw, may uh, painom na may vitamins. Ayan, kulay pula. Ayan, ilalagay na lang natin sa description box kung ano yung brand niyan. Baka tayo ma, maano, ma-copyright pa o maano pa ng violation ng uh, YouTube. And then yung patuka natin, yung kulay blue ang sachet or pack. Chick booster, branded rin para maganda ang paglaki ng mga manok, malulusog. So yung program na isasama lang natin dyan, yung uh, deworming program. Siyempre bibili lang tayo ng powdered na kulay blue. Ayan, powder na kulay blue, uh, kulay blue. So yun yung powdered na deworming uh, concentrated uh, mix. Imimix lang natin sa tubig yun, madali na yan. So yan yung ating mga ketawa chicks, yung malalaki, month old, yung maliliit, three weeks old. And then ito yung, ayan. So since meron tayong rare color dito, yung mga breeder, uh, mga parent na, na breeder natin, mga itim yung paa eh, gray legs. Ito naman mga yellow legged. So bakit nagkaroon ng yellow legged dyan? Kasi nga dun sa pinagmulan nila. So yung ibang, yung iba kasi may lahi ng parent stock nila, may lahi ng ganyan ng legs, kaya talagang lumalabas yung ganyan. Ayan, so yung proof na inintay natin pag tumawa na yung dalawa dyan. Yung dalawa dyan rooster. So inintay pa natin ng isang buwan pa ulit kasi sa two months old tumitila ako ng mga ganyan. Ayan. So malalaman natin, and then na-excite nga tayo kasi nakita natin dun sa sa isang nag-alaga na ketawa, dun sa binilhan ng ating uh, breeder ay ganyang kulay ang paa pero month uh, sixty, sixty seconds ang crow niya or tilaok. Kaya ayan, na-excite tayo kasi ang, ang ganda ng tilaok niya, ang haba. So sa laughing chickens, mas mahaba ang tilaok, mas mahal siyempre ang presyo. So i-categorize, ay categorize natin sa tatlo, class A, class B, class C. So class A yung long, yung long crower. Ayan, class B, mid crower or medium, and then class C yung short crower. Pero ketawa pa rin. Mas mahaba pa rin siya dun sa usual na mga manok. So yung ating breeder ay nasa class B. Iba yung class A. Ang class A talaga yung maniniwala kayo, isang minuto talaga, hal, isang minutong tilaok.
Ayan, hindi ko alam kung ano nangyayari dun eh. Pero next time siguro magkakaroon din tayo ng long crower na ganyan. And then ito yung ating apat na pirasong mga, ayan, magwi-week old na yan. Ayan, so five days old na chicks, ketawa chicks. Ayan, kay Katian Robinson yan, yung inahin na yan. So pinahatch natin dyan. Sabi ko, hati na lang kami. Ayan, tigda dalawa kami dyan, sana mabuhay ano. Ayan, si, si Katian, pinsan ko yun. And then ito naman yung uh, three months old nating mayahin. Ayan, mayahin nating ketawa. Tumitila ako na rin yan, ang diferensya mo talagang bibihira pa. Kasi nga, mabata pa. Pero tinanin niya yan, maganda na rin ang tindig. Sa susunod yan ang ating magiging breeder. Papares natin dun sa dalawa na talisaying. So ayos na ayos na ang ating lineup ng mga breeder natin. Magiging dalawang trio. Kaya siguro sa mga darating na month or years, eh, mas marami na tayong magiging papisa. Ayan, syempre, sa mga susunod mag-share din tayo or magbebenta rin tayo ng ganyan. Kaya lang, inantabayan na pa natin ang presyo. So hanggang dito lang muna mga kamanok. Till next time, paalam sa inyo.